Magandang araw sa lahat. Uh, saan man kayo, ano? Uh, saan man, saan man kayo sa panig ng mundo, kung kayo'y mga O F W, uh, at siyempre kung saan man kayo sa sulok ng Pilipinas. Uh, isang pagbati na lang ang gagawin ko, ano? Uh, magandang araw sa ating lahat. Uh, siyempre, ang umpisa ko is uh, gusto ko lang uh, pag-usapan natin itong mga vlogger, no? <laughs> Mga charity, charity vlogger. Okay? Diyan lang muna tayo mag-focus sa mga charity vlogger, ano? Siyempre, humahanga tayo dyan sa mga yan. Uh, unang-una na sa uh, team ni Rab, ano? Yung uh, ang alam ko pinamunuan yan o nagsimula yan kay uh, kay Mister Bal Matubang, Bal Santos Matubang, at siyempre uh, dumami na sila at ang laki na ng kanilang uh, grupo, ano? Uh, kung hindi ako nagkakamali, dyan sila sa may bandang Bicol, mga CamSur o Cam Camarines del Norte yata yan, o basta dyan sa Kabikulan, no? So uh, magandang araw sa inyo. Uh, sino pa ba? Uh, siyempre itong si Techram na nasubaybayan ko rin yung uh, pagbablog niya, lalo na dun sa magkakapatid na sila Alexis ba yun? Uh, yun, yung magkakapatid na wala ng mga magulang. Uh, kung hindi ako nagkakamali, si Techram naman ay nasa bandang Pampanga. Uh, banda, bandang, banda dyan. Kung hindi ako nagkamali, Tarlac or uh, saan man siya. Pero banda dyan. So, sino pa ba? Mga alam nating parang mga uh, medyo malalakas ng na mga charity vlogger. Si Pugong. No? Si Pugong Byahero, yung ang alam ko dati si Pugong ay Batangas, ano? Tapos bandang huli ay uh, uh, napunta na ito ng Davao. So, ganun din, ano? Uh, marami pang iba. Si Vergylin. At uh, kung sino-sino pa. Mayroon pang akong narinig na si King Lux. Uh, hmm, yung isa pa, may Perdi, Daddy Perdi ba yun? So, so sa madaling sabi, uh, ang gusto ko lang puntuhin dito is uh, uh, mayroon kasi mga nagsasabi na uh, ginagawa na itong kasangkapan ng iba, no? Na tila ba uh, Uh, ginagawa na itong parang uh, ang paghihirap ng iba ay ginagawang uh, uh, pagpapasikat naman ng iba, o ang paghihirap ng iba ay ginagawang uh, kumita naman yung iba. No? May marami, may mga ganong may mga ganong tao na tila ba tinatago nila o ayaw nila pag-usapan yung uh, kahirapan. Kasi parang lumalabas na tila ginagamit lang daw siguro ito ng mga ng ibang institusyon dyan, mga foundation, mga uh, ano pa ba, mga samahang. So, sa ganang akin, uh, ewan ko kayo, mga viewers, ano, kung uh, magiging kaisa kayo sa niwala ko, ay uh, wala na tayong magawa dyan, no? Yung kahirapan is talagang uh, nandyan, uh, tanggapin man natin o pilit man natin huwag pansinin ay maraming nakakapansin at hindi maipagkakaila, no? Kahit na nga siguro yung mga dayuhan, pag nakita yung kalagayan ng ating mga kababayan ay alam nila na grabe ang ating kahirapan. So, kung ito nga bang ginagawa ng mga nagpupuko sa pagcha-charity, sa pagtulong sa mga naghihirap ay kung ito ba ay masama o hindi, ay para sa akin ay hindi masama, no? Lalo na yung mga vlogger na talaga namang uh, nakitaan natin ng dedikasyon, no? Uh, dedikasyon, tapos uh, transparent talaga sila. Yung ba, yung uh, kumbaga kung ano yung ibinigay mong tulong ay nakakarating talaga doon sa mga kinauukulan. So, nakakapag ano nga, nakaka-amaze, ano? Siguro marami na rin tayong mga kababayan na humahanga sa kanila. So, parang gusto ko nga pokusan itong pagiging transparent, ano? Na ang ibig kong sabihin, marami ang ano, marami ang so parang lumalabas na milyon-milyon yung nanonood, ano, sa mga vlogger, sa mga charity vlogger na nandito ngayon sa ating bansa. Uh, kung pagsamasamahin mo yung uh, subscriber ng nila Kalingap Rab, subscribe, ang ilang, ilang tao yan, yung buong Kalingap Team ay halos lahat yan nagbablog, ano? So kung susumahin mo yan, idagdag mo pa yung kina Techram, idagdag mo pa yung kay Pugong, at yung sino pa dyan ang mga sumusunod sa, sa pila ng mga charity vlogger, ano? Milyon, milyon ang kanilang mga subscriber. So, at uh, libo-libo na ang libo-libo na ang mga nagpapasalamat, ano? Kasi andyan yung may nabahayan, may uh, hanggang ngayon pinag-aaral, scholarship, ano? Mga scholarship. Tapos libo din ang ano, ito ang nakakapag, uh, na, nakaka, ano, nakakagalak o nakakatuwa, ano? Uh, parang libo din ang mga handang sumuporta, handang mag-sponsor, no? Libo din yung mga talagang uh, suportado yung mga charity vlogger na ito. So parang <laughs> dito mo masusukat, ano, ah, mga kababayan, dito mo masusukat na talagang uh, ang Pilipino ay sa uh, nakahanda talagang tumulong at uh, matulungin ang Pilipino dahil nga ano natin yan, ah, kumbaga parang naka naka ano natin yan, nagiging uh, kaugalian na, no, ng mga Pilipino. Masyado tayong, sabi nga eh, may mga video nga ako na sinasabi kong napaka maunawain natin, no? Napaka maunawain natin at napaka mapagpatawad uh, natin. So, yung pagiging makaunawain natin ay yan yung nagbibigay ng support doon sa mga vloggers, ano? Kung titingnan nyo, eh, sa napakadaming nag-i-sponsor. So, masasabi ko nga, eh, challenge talaga ito sa ano eh, yung mga ahensya natin. <laughs> Yung, number one, yung gobyerno, ano? Kita nyo, itong mga vlogger na to, may sarili silang parang istruktura, may nangangasiwa sila sa pera o kung ano man na lahat na pumapasok, na ipapakita nila sa mga sponsor na talagang nakakarating ang anumang tinutulong. Kaya tingnan nyo, no? Tingnan nyo yung uh, pagtangkilik ng mga sponsor. Wala silang takot na magpadala at marami, malakihan. Malakihan ang tulong. Kaya bakit itong, tingnan nyo, no? Minsan nang tayo, yung gobyerno, parang sa buwis pa nga lang eh, nagrereklamo mga tao.
No? Bakit? Yun, yun sana, yun ang parang paraan ng tao para magbigay ng um, gasolina. No? Parang gasolina para tumakbo ang gobyerno. Makapagbigay uh, ng serbisyo sa mga mahihirap. Pero yun nga, no? Kaya parang di lubos ang pagtulong uh, ng o pagbigay ng kahit buwis mismo, ah, medyo uh, galit o hirap ang mga Pilipino magbigay. Kasi nga, hindi transparent ang <laughs> gobyerno, no? Yun ang ano, yun ang malaking problema talaga. Hindi transparent ang gobyerno, di mo malaman kung saan napupunta ang pera. At uh, kalaunan, malalaman mo pa, eh, corruption na naman. Hindi mapagkakaila yan, di ba? May mga napulis ano na tayo, issue, no? May mga pork barrel, pork barrel issue na tayo. So, challenge ito sa mga sa gobyerno, ano? Uh, ang tao, ang Pilipino talaga is uh, handang tumulong. Basta't maipapakita mo lang na ang pag, yung ibinibigay nila ay talagang napupunta sa tama. No? So, pakat na, pakatandaan, ano? Uh, kayong mga nasa uh, national level, no? Kongreso, Senado at uh, yung executive, ano? Baka bandang huli, eh, lalabas talaga na mas magaling pa yung mga non, non-government organization kaysa sa inyo. Ito nga lang usapin ng mga pagpapabahay at pag, uh, pagbibigay ng mga scholarship ay tila mas maganda pa ang nangyayari dito sa mga vlogger, yung simpleng mga charity vloggers. Ano? <laughs> So ano pa ba? Ano? Uh, sa ngayon eh uh, libo-libo na ang natutulungan nila. No? Naglibo-libo na. So, maging tayo, marami, marami talaga kahit nabasahin natin yung mga mensahe ng mga uh, nanonood sa kanilang mga vlog, ay talagang grabe ang kanilang paghanga, grabe ang kanilang pagsuporta sa mga charity vlogger na ito. Nakakatuwa. Sana ay uh, magpatuloy sila sa pagiging uh, tapat doon sa kanilang mga natatanggap at uh, naibibigay nila ito ng tapat din doon sa mga uh, kanilang mga benepisyaryo o mga tinutulungan.
Dagdag ko pa, alam nyo bang kung gaano ito katapat ang mga vloggers, ano? Uh, kung tutuusin, parang uh, ngising aso itong ano natin. Ngising aso na siguro ng konti. Hindi naman napakalaki, pero uh, pakatandaan natin na ang mga katulad niyan, mga pabahay ay trabaho ng ano yan? Trabaho dapat ng National Housing Authority yan, di ba? Diyan pa lang sa kay Pugong, kay Kalingap Rab, no, lumalabas na talagang napakadami pa rin talagang walang bahay o halos may bahay man eh talagang kung tawagin natin eh uh, hindi makatao, <laughs> hindi makataong uh, klase ng bahay. Parang siyang bahay na lang siya ng uh, hayop, <laughs> no? Kaya nakaka ano man, nakaka nakakahiya man, pero yan ang nangyayari, ano? So kaya ko sinasabi kasi kaya ko sinasabi na tila ngiti-ngiting aso itong mga uh, N H A kasi nakakabawas tuloy, no? Nababawasan yung trabaho nila. Uh, sumasahod sila dyan, kumikintab ang puwit nila sa upuan, pero yung mga ilang pabahay nila hindi pa rin yata na naipapasa, nabulok na lang. <laughs> No, may mga ganong pangyayari. At na media naman yan na yung mga Bliss project or mga housing project eh hindi tinirhan kasi palpak, no? Ang daming dahilan. Andyan yung malayo pala sa tubig o palengke, walang kuryente. So yung mga benepisyaryo ayaw tirahan, so nabubulok na lang. So sa, sa, sa dami ng mga pinaplanong pagpapabahay, eh puro drawing lang nangyayari, no? Hanggang ngayon napakarami pa rin walang bahay. Diyan nga sa Davao, ano, itong kay Pugong, na concentrate si Pugong Byahero diyan. Uh, makikita mo, sakop pa ng Davao City yata yun, pero na, yung mga nasa kabundukan, ano, nakakahiya. Sa local government, nakakahiya din yun. Dahil kung tutuusin, eh, uh, sobra-sobra yata ang pera nila dyan. <laughs> Mayroon akong video na may akong blinag na pinag-tinalakay ko doon yung uh, uh, ang Davao ay napakalaki ng confidential fund. So parang hindi ako makapaniwala na doon sa mga uh, programa ni Pugong Byahero ay napakaraming, uh, napakarami rin palang halos walang kinakain dyan, no? Napakahirap, lalo na yung mga nasa bandang kabukiran, yung mga tribo-tribo dyan. No, nakakahiya. So, dito naman sa CamSur, uh, kay Techram, at kay Kalingap Rab, eh, CamSur pa lang o Bicol pa lang, <clears throat> napakadami din ng mga walang bahay na tinutulungan ng ating mga vlogger. Kaya, pwede ba itong D S W D, N H A, aba, uh, napakalaki ng perang pumapasok sa inyo. Sana naman maging transparent kayo sa inyong mga pinaggagawa. Sana'y makarating talaga yan ng mabilis at tama doon sa mga naghihirap nating kababayan na hanggang ngayon tila hindi na nga umaasa sa inyo. Parang nagsawa na sila sa kaantay. No? Kung marinig mo sa mga interview, yung mga vlogger, charity vlogger ng kanilang mga hinahanap para ito'y makakatulong sa kanila. Nakakahiya na po kung uh, uh, kung uh, ang ating gobyerno o ang ating uh, ang ating mamamayan ay mawala na talaga ng tuluyan ng tiwala sa inyo. Okay? So, ano pa ba? So, dagdag ko lang, ano? Uh, yun na nga. Uh, ano na ba ang ginagawa ng ating pamahalaan, no? Sa usapin ng kahirapan, no? Uh, hindi naman pwedeng palagi lang tayo uma- umaasa sa katulad yan, mga charity vlogger, mga uh, foundation, uh, mga civil, mga civic organization. Hindi, na, hindi naman tayo pwedeng umasa sa kanila. Ang dapat talaga is uh, sa dami na ng pumalit na gobyerno, panahon pa ni Marcos, ni uh, Cory, ni Ramos, ni Erap, ni Gloria, no? Talagang umaasa tayo na itong pagpapalit-palit natin talagang uh, parang umaasa tayo palagi pero parang walang nangyayari. Kailan ba talaga magkakaroon ng kaunlaran ang ating bansa, no? Magsaw, mag, uh, nakakasawa nang umasa sa mga uh, tulong. Ang, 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 ang kailangan talaga natin is hindi yung parang limos, no? Kaya hamon ito sa mga nasa gobyerno. Uh, alalahanin natin, ano?
Alalahanin natin na ang, ang Hong Kong, no? Ang Hong Kong na mas malaki tayo, mas malaki ang Pilipinas. Eh, bakit tila mas maganda ang kanilang uh, maunlad sila, mas maganda ang kanilang pamumuhay? Mayroon din namang mga naghihirap sa kanila, pero kung i-average mo, <clears throat> kung i-average natin, mas kaunti kaysa ating tinatawag dito sa atin na yung mga halos hindi kumakain ng tatlong beses sa isang araw. Siguro kung sa Hong Kong mayroon mang uh, hindi rin nakakakain ng tatlong beses sa isang araw, baka uh, five percent. Samantalang sa atin, <laughs> baka nasa forty percent, thirty percent, uh, forty percent o thirty percent tayo or fifty percent na hindi nakakakain ng tatlong beses sa, sa maghapon. No? I-compare natin ang Pilipinas at ang mga Hong Kongers. Kahit ang Taiwan. Ha? Alalahanin natin na ang Taiwan o ang Pilipinas ay walong beses na mas malaki kaysa sa Taiwan, yung ating land area. No? Pero tingnan natin, ikumpara natin. No? Ano ang kalagayan ng Taiwan? Yung Hong Kong at Taiwan, sila pang kumukuha ng mga katulong <laughs> na ng mga domestic helper na nanggagaling sa atin. Isa yan, patunay na agad yan na talagang mas nakakaangat ang pamumuhay nila. Hindi naman tayo kumukuha ng mga taga Hong Kong o mga taga Taiwan para maging katulong natin. So, nakakahiya, ano? Uh, pero nakakahiya sa para doon sa mga nasa gobyerno. Ngayon, para naman sa akin, para sa mga uh, nag-iisip, uh, di hamak na mas marami, mas marami tayong chance na umunlad. Kasi tingnan nga, tingnan na nga lang natin yung populasyon at yung laki ng bansa natin. Eh bakit di natin to, bakit hindi tayo makaalagwa? Dekada-dekada na tayong hanggang ngayon. Uh, isa pa yung Vietnam, oh, nineteen sixties, nineteen seventies. Halos walang-wala talaga sila dahil nagkaroon ng mahabang digmaan sa lugar nila. At may pagka, may panahon pa na pumunta pa sa atin ang mga estudyante dyan para mag-aral, matuto sa usaping agrikultura. Pero ngayon, ano nang nangyari? Tila mauungusan na tayo, mas maunlad ng Vietnam kaysa Pilipinas. Kaya Grabe ang nangyayari sa atin. Pasalamat tayo sa mga itong mga charity vlogger na kahit papano nakatulong sa ating mga kababayan. Pero responsibilidad talaga dapat ng ating gobyerno na uh, makapagbigay ng tulong, makapagbigay ng kaunlaran sa mamamayan para dumarating ang araw na kahit wala na yung mga charity vlogger, mga foundation ay mabubuhay na ng maayos ang mga Pilipino. No? Responsibilidad ng gobyerno na pahusayin ang ating agricultural uh, agrikultura, no? Pahusayan ang ating teknolohiya, paunlarin ang ating skill sa teknolohiya para makasabay <clears throat> para makasabay tayo sa Taiwan, Indonesia, Malaysia, no, Hong Kong, no? Obligasyon yan ng ng gobyerno. Mayroon tayong malaking labor force, no, na nagpupuntahan na nga lang sa iba't ibang bansa. Yan, magagamit natin dapat yan sa pagpapaunlad ng ating bayan. Kung nasa tamang landas nga tayo. Ang problema natin palagi sa mas umiiral yung pagiging uh, makasarili, yung pagiging gahaman, no? Yan yung malaki nating problema. Hindi natin naibubuhos ang ating kaalaman. Ang dami nating mga magagaling na profesional. Pero yung mga pumasok sa gobyerno, mukhang napupunta sa pamilya ang anumang mga uh, salapi o yaman at hindi sa pagpapaunlad ng bayan. No? Uh, mayroon pa nga akong gustong talakayin na mayroon pa nga ang vlogger din na, pero wag na, hindi na natin pag sa sunod siguro, no, mga kababayan. Kaya yun na, na, pag, na ginawa ko ang vlog na ito para uh, magpasalamat sa mga charity vloggers natin sa ngayon sa Pilipinas at uh, ipakita din sa ating pamahalaan, sa ating gobyerno na ang sim- kahit ang simpleng mga charity vlogger, kung transparent ito at tapat sa kanyang uh, mga programa, ay uh, pinagkakatiwalaan ng taong bayan. Ang daming O F W na mga tumutulong sa kanila.
Kaya hamon ito sa mismong gobyerno, ano? Hindi magrereklamo yung mamamayan kung atin silang bubuwisan, kung makita din nila ang pagiging transparent at tapat ng inyong mga pagsiservisyo. Okay? Uh, maraming salamat at uh, isang maiksing uh, ano lang ito, maiksing uh, vlog para sa uh, nagagawa at ginagawa ng ating mga charity vlogger. Okay, maraming salamat at uh, ingat tayong lahat.